Day 18. With bonete. Bonete. And donut by.
Hindi masarap.
Hello guys! Okay na ang ating firewall. Tapos na ang palitada.
Ayoko na.
Ay, nakita. Meron na din tayong, ano ang tawag? Doon sa ganun.
Sabi.
Umbrella. <laughs> Meron na din bubong yung ating bintana.
Hindi ko alam eh.
Tsaka yun, dun sa palibot. Dito sa kabilang unahan, meron na din. Pinopormahan na. Tsaka yung sa gilid, pinopormahan na din. Ayan. Tapos, nabakbak na din yung ating dito. Saan ba yung camera? Ayan. Ito, ayan. Yung part na to. Ayan. Kasi yun ay magiging glass dapat. Pero hindi ganyan kalaki. Lalagyan pa yan ng mga ilang patong. Ayan, glass. Yung unahan yan. Kasi ito naman yung ating door. Ayan, itong isa kabila. Ayan. Ito yung glass. Tapos ito yung door. Tapos yan, palitada na din yung ating firewall sa taas. Tapos syempre, meron na din tayong plant box. Kala mo naman plantita. Ayan. Buo ng ating plant box. Ayan. Yan yung natapos today. Ang ganda, di ba? Ganda na, nagkakaroon na ng forma. Ayan guys, may pinta na pala yung ating C4 links. Ayan yung gagamitin sa paggagawa ng ating bubong. Ayan. Ang ganda ng ating firewall. Palitada. Ayan. So, matatagalan naman tayo magkaroon ng kalapit dahil taga malayo yung kalapit natin. So, kaya yan. Pinaganda nila yung firewall natin.
<laughs>